Yo, what's up mga idol? Para sa mga nakapasa na sa exam, no? So, congratulations mga idol, and uh, isa ka na sa uh, maghihintay, no, ng uh, selection, no, or ma-hired, no? So, alagaan nyo mabuti mga idol yung uh, kalusugan nyo syempre, no? Iwas muna sa uh, maraming uh, tao. No, and then dun sa mga nag-aaral pa na nagbabalak din na pumunta rito sa South Korea, no, so mag-aral lang ng mabuti mga idol, and then uh, may mga technique technique yan mga idol, no, kung uh, paano mo madaling ma matutunan, no, yung mga vocabs na uh, pinag-aralan mo. No, so sa akin mga idol dati, no, uh, hindi ko na uh, minimorize yan, no, kasi mahirap, ma- masyadong marami. Uh, ano lang, paulit-ulit uh, hanggang sa ma-fam- ma-familiarize nyo yung isang vocabs, no. So yan yung mga technique mga idol, kasi pag minimorize mo yan, uh, okay lang kung may utak ka na parehas kay ano, kay Einstein, no. So di talaga madali mga idol yung uh, pag-aaral ng Korean language, no. So masyado siyang uh, mahirap, then uh, basta nakakasakit ng ulo mga idol, no. So uh, aral lang ng aral hanggang sa makuha mo yung ano, makuha mo yung uh, mga vocabs, no, or ma- ma-familiarize mo yung mga vocabs. Then uh, congratulations again mga idol, no, sa uh, mga naghihintay na lang ng employer, no, or sa mga may employer na na uh, malapit nang makapunta dito sa South Korea. So yun lang mga idol. Uh, God bless sa ating lahat.